Miss Cecilia Matias, ano ho ang eksaktong nangyari nung araw ng insidente?
Nagkasagutan po kami tungkol sa bahay at lupa na binili ko sa tatay ni Dexter Montinola nang bigla niya pong sakalin yung anak ko dahil lang po sa nagsalita para ipagtanggol ako.
Ano hong ginawa niyo nung sinakal ang anak ninyo?
Natural po na reaksyon ng isang ina na protektahan ang anak niya, kaya po itinulak ko si Dexter papalayo sa anak ko.
At ano hong nangyari nung itinulak niyo siya palayo?
Nakatuon po yung attention ko doon sa anak ko na sinakal niya kasi po napakahigpit po ng pagkakahawak niya sa leeg nito. Kaya nung pagligon ko po, nakita ko na lang po si Dexter na nakahiga na sa sidewalk.
Miss Matias, bakit ho hindi niyo napigilan ang reaksyon ninyo?
Dahil ikaw yun, anak. Ikaw ang sinasaktan niya. Sa mahabang panahon, nainapi ka ng iba't ibang tao. Wala ako doon para ipagtanggol at protektahan ka. Pero hindi sa pagkakataong ito, gagawin ko ang lahat para protektahan ka, anak ko.
Manalig ka, di pa tapos ang kwento.